Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali, kami po ni Bossing ay papunta ngayon sa bayan dahil meron po tayong butihing sponsor na nagpadala po sa akin. Napanood po niya yung vlog ko nitong nakaraan nung bago po magpiesta na nagpunta po tayo kana Hycen. Ay gusto rin daw po niyang magpadala para kay Hycen at yun daw po ay ibili ko ng isang sakong bigas at bigyan ko rin daw po ng cash na two K. Ayan, at bali kami po ni Bossing nga ay pupunta sa bayan para i-claim po natin yung pera na padala po ni Ma'am. Uh, ayaw po niyang magpabanggit. Siya po ay from Florida. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am. At more blessings pa po sa inyo. Talagang napakalaking tulong po iyon sa kanila. Ayan, bali ako po ay minessage ni Ma'am noong pang bago pa po magpiesta. At medyo naging busy lang po tayo nitong mga nakaraang araw dahil nga po nagpiesta. Kaya ngayon lang po natin makukuha. At nung time na yun din po, nung nasa Nakar kami at nagpiesta, ay meron din po nag-message pa sa akin na isa pa. Uh, si Ma'am Milet, siya naman po ay taga Canada. Bali siya po ay nagpadala rin ng four K. At yun po ay bigay ko rin daw kay Hycen yung three K at saka po yung one K ay kay Teo. At nung piyesta rin po ay nagpadala rin po si Ate Gigi ng two K at ibigay ko rin po kay Hycen. Ayan, bali medyo busy nga lang po tayo nung piyesta. At saka si Hycen po ay nasa Nakar din noon ay kumbaga hindi pa po ni Milot noon nakakash out dahil yun po ay nag-chat po sila sa akin. Si Ma'am Milet ay gabi na at saka po si Ate Gigi gabi na rin po nung mabanggit sa akin. Kaya yun, si Hycen po ay nakauwi na sa kanila. Kaya doon na lang po natin pupuntahan sa kanila sa Binulasan. Ayan, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa nagpaabot po ng tulong kay Hycen. Maraming maraming salamat po at sana po'y marami pang blessings na dumating po sa inyo. Kay Ma'am Milet, kay Ate Gigi, at saka dun sa isa pang from Florida. Saka kay Ma'am Sandra na nagpaabot din po ng tulong kay Hycen. Maraming maraming salamat po at yun po'y talagang napakalaking tulong po sa kanilang mag-anak. Ayan, more blessings po sa inyo at uh, naway patuloy po kayong pagpalain ng ating Panginoon Diyos. Ayan guys, nandito na po tayo sa loob. At nag-aantay lang po tayong tawagin.
Twelve seconds later.
Ayan guys, at bali nakuha na po natin. Sa may palengke daw po ni Bossing pinarking yung aming motor. Kaya tayo pinaglalakad papunta doon. Malapit lang naman po. At bayan na ang palengke.
Yan po at bali, nandito na po tayo sa may pabayuhan po ng palay. Ah, tayo nga po ay bibili ng bigas, isang sakong bigas. Bayo na Kuya Taran. Nakahanda na po yung ating bigas na binili. Yun po ay fifty kilos. Si Bossing lang po yung nakuha ng tricycle. At yung pong bigas ay isasakay po natin sa tricycle. Papunta ka na Hycen. Maigi naman po't gumanda na ang panahon, mainit na. Ay itong mga palay po dito, eh, oh, ah, inaabot po ng ulan. Basa. Oh, lalo po yung, yung isa, oh, ah, nakay maitim na ang balat. Gawa po ng nagtag-ulan itong nakaraang araw. Maigi naman po ngayon at naki gumaganda ang panahon. Maitim na po ang balat nito ah. Gawa po ng basa. Ayan po yung ating biniling bigas at inilalabas na ni Kuya Taran. Yan po ay fifty kilos. Naghahanap lang po si Bossing ng tricycle na pagsasakayan po natin. Ayan. two six. Kuya Taran, salamat. Yan pong binili nating bigas ay kana Kuya Taran. Sariling ani. Saan? Doon sa likod o... Ayan po yung nandun sa may likodan po ng bahay nila. Ayan na po yung tricycle na kinuha ni Bossing.
Dali mo na lang ito para mamaya.
Si Dante. At si Bossing po ay hindi nasasama sa akin, kana Hycen. At siya po ay papunta fish pond. Bossing, ako yun na lang puntahan doon mamaya ha.
Kasama mo na.
Patay sa Binulasan.
Sasa, kasama.
Dito sa may kalapit ng center.
Pahay na yun.
Oo. Ayan po at bali papunta na nga tayo doon. Banda roon pa. Diyan ah, sa may poste. Hindi po ni Hycen alam na... Ay, banda roon pa. Doon sa may poste. Diyan ah. Diyan ah, sa may, diyan sa may bangko, oo. Ayan po at nandito na po tayo. At hindi po alam ni Hycen na papunta tayo dito. Ay, papakisuyo ko na lang po yung bigas na buhatin. Hindi po alam ni Hycen na papunta tayo dito at may surprise na tayong dala para sa kanya.
Saan dala?
Ay, doon na lang po sa may kalapit po ng upuan. Hycen! Nandito ba kasi R J? Baka umulan. Ay, pakipasok, ipapakipasok na rin lang natin.
Diyan lang sa may pinto. Basta kapag umulan na hindi mababasa. Papakipasok na rin po namin at baka po mabasa. Ah.
Kanina ate Ene, iyo.
Ay, yun ay kawan. Dito yun sa iyo at may nagpadalang sponsor. Ay, ibili ko daw ikaw ng isang sakong bigas.
Wow, thank you po. Okay, malaking bagay yan sa amin at kami hindi nabibili ng bigas. Kami nabili lang ay madami. Salamat po sa sponsor.
Oo, yan ay fifty kilos.
Po, madami po. Salamat po at napakalaking tulong po yun sa amin. Kami po ay nabili lang ng bigas ay paisa, paisa-isang kilo lang po. <laughs>
Ayan, naiyak po si Hycen at yun po yung luha ng kaligayahan at malaking tulong po talaga yun sa kanila. At hindi lang iyon.
Salamat po.
Bukod doon sa bigas, bale yun ay two six ang kabayaran ng fifty kilos.
Ah.
Ay, may pinaabot pa siya sa iyong two K.
Oh. Wow, thank you po. Napaka dami naman po na ito. Talagang napakalaking blessing po ito sa amin. Anong pangalan natin?
Ayaw niyang magpabanggit pero siya ay taga Florida.
Ay ako po lubos na nagpapasalamat po sa inyo at napakabuti po ng puso ninyo. Sana po ay gabayan po kayo lagi ni Lord at marami pa pong blessings sa dumating sa buhay po ninyo. Salamat po. Lubos po ako nagpapasalamat at napakalaking tulong po ito sa amin, sa pamilya po namin.
At hindi lang iyon, nandito po si Talalay. <laughs> Hindi lang iyon, meron pang nag-message sa akin at nagpadala three K para sa inyo.
Wow. Thank you po. Salamat po sa sponsor at ako po nagpapasalamat at napakabuti po ninyo.
Yan namang three K, ayan ay galing kay Ma'am Milet ng Canada. Pasensya na po kayo at uh, maingay po ang gawa po ng sila ay nasa tabing kalsada.
Wow.
Ay, yan, Hycen three K ay galing kay Ma'am Milet ng Canada.
Thank you po, Ma'am Milet. God bless po.
Tapos bukod doon ay nagpadala rin si akin, sa akin si Ate Gigi ng two K para daw sa iyo.
Wow, thank,
Ibigay ko daw sa iyo yung one K na cash. Oh. At ipag-grocery din daw kita ng one K.
thank you po, Ate Gigi. Wow, salamat po.
Ayan. Kaya ang bali, ang nagpadala sa iyo ngayon ay si Ma'am ng Florida, si Ma'am Milet ng Canada, at si Ate Gigi ng Boston.
Ako po nagpapasalamat.
Sa inyo, sa mga sponsor po na lagi po sumusuporta po sa amin at lagi po nanonood. Ako'y nagpapasalamat din sa inyo, Ate Emil, Kuya Emil, at kundi dahil sa inyo, hindi kami maambon ng mga blessings na dumarating sa inyo. Ako nagpapasalamat ni Kuya Emil at talagang kung hindi dahil sa inyo, hindi kami makikilala ng mga sponsor, ng mga viewers.
Oh, tama na ang iyak, Hycen. At uh, si Talalay ay naano sa iyo. Yan, thank you so much po at talaga namang yun po yung napakalaking tulong po kay Hycen sa, kan sa kanila pong pamilya.
Sobra pong laki po ng pasasalamat.
Tatapusin lang muna po ni Hycen yung kanyang sampayin at para po habol sa init. At may malapit naman ditong grocery, hanhan eh. Dito na lang ang Talalay!
Ipakita mo yung sulat mo kay Tita Ini.
Yan.
Pinag Pakita mo yung pangalan mo.
Patingin nga. Ah. Oh. Patingin nga. Wow! Marunong na palang magsulat si Talalay. Marami ka pang sampayin.
Ito lang.
Nakikay maraming nilabhan.
Bakit nag-natin ko lang.
Sasampay lang po ni Hycen. Doon baga sa may ka na Ate Maloy, bukas pa.
Oo.
Alam mo yun yung sa kapatid ni na Tia Minda.
Ha?
Yung sa kapatid ni Tia Minda. Ni Tio Rodel pala.
Oo, kilala ko. Doon ah.
Oo.
Twelve seconds later.
Ayan po at bali tapos na si Hycen magsampay. At kami po ngayon ay pupunta sa tindahan at ipag-grocery po natin ng worth one K si Hycen. Yun po ay from Ate Gigi. Thank you so much po sa mga nagbigay po kay Hycen, sa mga nag-share po ng kanilang blessings. At kami po ay papunta na doon. Si R J pala ay nasaan?
Nasa Dinahican.
Nagba, nag-ano sila?
Dumating yata.
<laughs> Nakuha ng fish. Sina Hycen po ay laging nagbibigay po sa atin ng isda, si R J. Pag dumadating po siya galing sa pamamalakaya, tsaka pag siya, siya po yung minsan ay kaya nasa Dinahican nagbababa po ng mga isda. Nag-ohornal. Ay kapag sila po may isda, ay tayo po hindi nakakalimutang bahaginan. Hindi lang po kami, pati po si nanay. Laging may padala sa Team Hitik ng mga isda. Ah. May pasok ba ngayon si Talalay?
Wala.
Ay, ano oras ang pasok niya pag meron?
Ay, panghapon. Ay, walang
Ah, sakto naman po pala yung pagpunta namin at walang pasok si Talalay ngayong araw.
Madami klase ko bata.
Hmm.
Kami po'y naglalakad na papunta sa kana Ate Malo.
Bahay ko yan.
Dito po pala ang school ni Talalay. Bahay na yun.
Bahay ko!
At dito po tayo bibili sa tindahang ito. Ito po'y kapatid po ni Tio Rodel, na asawa ni Tia Minda. Ha, ginhawa naman po dito at tabing palayan. Hello. <laughs> Hello. Good morning. Hello, Ate Malo. <laughs>
Sabi ko, parang kilala ko yung boses.
Ah, halika Talalay, alin bagang binabaon na yan?
Ay, tigit. Ito ang paborito niya.
Yung mga binabaon sa school.
Wow!
Paborito niya.
<laughs> Wow daw. Mga biskwit.
Ano?
Kakunti pa ang mga biskwit kung
Cupcake.
Yan na, baby.
panarating.
Tsaka alin?
Bili, bili ito mama bayan.
O, ano pang gusto mo?
O sige, kuhain mo daw iyon. Kuhain mo. Saka mga biskwit.
Ba-
Ate Malo, may Yakult kayo?
Wala na. Dutch mill na lang.
Huwag si Chiria ha. Sa bagay yun may hindi si Chiria.
Ano,
Chocolate. Sabon. Mga gamit niyo sa bahay. Toyo, mantika, shampoo. Ayan po. At si Hycen po ay nag-grocery na. Excited. Yan, shampoo.
Thank you po.
<laughs> Tahimik lang po si Hycen, pero yan po ay talagang ano ah, mahiyain. May pagkamahiyain. Pero kahit yan po ay tahimik lang ay alam kong lubos-lubos ang kaligayahan na yan. Kuha pa. Makakulang pa yun. Kahit pati sumobra, dadagdagan ko na lang.
Hindi ako dito. Ang ligpit.
Mama, bakit dito dami?
Kape.
Titani, tingnan mo dami.
Hmm. Oh, bayon, eh, pili mo pa doon. At baka may gusto pa siya doon.
Alin ang gusto mo kaya, baby?
Saka kape. Huwag lang si Cherry, ha.
Alin? Ayan, isa lang ha.
Yun eh, yun eh.
Jelly Ace. Hmm. Ang sasabihin ni Talalay?
Thank you po.
Oh, yeah.
Salamat po.
Salamat po. Kape, Hycen. Wala ka pang kinukuhang kape. Saka gatas.
Paano nga itong kape?
Ito kape oh.
Ito muna.
Ito, ito kape. Kape ito, kape.
Oh.
Saka
Mama.
Kumuha rin po ng sesto. Pang baon-baon sa school. Saka ito may mga biskwit, may kape, asukal, mantika, ah, pangsabon sa pinggan,
Ilan? Tatlong camel, dalawang mighty,
Ay, ay.
tsaka po ito ah,
dalawang barbells at saka isang Marlboro.
shampoo, sabon, saka po powder.
Powder.
Bawal daw ang candy kay Talalay. Tinuturo pa.
Chocolate. Chocolate ito.
Mm. Ay ano ba kayang anong candy iyan?
Lollipop ito.
Ah, lollipop. <laughs> Siya nga naman. Ay, anong lollipop ito?
Ano yan?
Ano yun?
Ito lollipop donut.
Donut. Ay, anong kulay daw iyan? Ito. Anong kulay?
Hmm,
Pink.
Ay, yung kabila.
White.
Very good.
Galing.
Eto yung suot mo. Anong kulay ito?
Yung suot mo, ano daw color?
Purple.
Hindi sayang ang bigay, honey.
<laughs> Ay, yung suot ni Mama, anong kulay?
Pink.
Ay, yung ang suot ni Tita Iri, anong kulay?
Black.
Oh, galing. Ay, ito, anong kulay ito?
Green.
Oh, very good. Lahat pala'y alam.
Very good na pala naman iyay.
Ito, ano ito?
Red.
Ito.
Yellow.
Ito.
Blue.
Ito.
White.
Ito.
Red.
Ito.
Yellow.
Ito.
Blue.
Ito.
Green.
Ito.
Chocolate.
<laughs> Chocolate nga naman yan. <laughs> Ang galing ni Talalay.
Chocolate.
Mar- marunong na rin baga siya ng mga letters.
Oo.
O, anong letter ito?
Play.
Ha? A. Ay, ito.
Ano ito? Ano ito?
Wala kayong pasok ngayon, honey.
Wala.
Okay, ang lola ng sa Ah, pati na sa'yo.
P yun, P.
P.
Ate.
Ayun yung matanda na
Ay, yung isa. Ano yun?
Ito.
One.
One.
Dahil dyan, kuha ka pa ng stick, oh. Alin dyan ang stick, oh.
Baka pa bibigay stick ko. Kunin mo.
Galingan mo, dadagdagan
Yan. Galingan mo, dali. Eh. Kuha ka pa.
Oo.
Stick, oh.
Ano na?
Ano pa, Hycen?
Puro ka na lang.
Dagdagan mo pa yun.
Ay, ako binayaran ng baby ng forty. Hindi ko alam kung saan na.
Ano, kanton.
Gaano ko?
Dilata.
forty pesos.
Tita Ini.
Dagdagan mo pa. Mm.
Jelly.
Wala pala naman ah.
Ha?
Jelly.
Toyo na lang na tilik.
Gusto mo na yun?
Ito lang po, ah, litro.
Mm.
Ah,
Ano ba ito? Ah, putchi. Pwede.
Ayun.
Ha?
Ayaw nung
Ay, ayaw ng mama. Iba na lang.
Iyon jelly.
inuubo.
Ah, jelly.
Tinapay na lang.
<laughs> Tinapay na lang daw. Kuha ka na lang.
Iyon lang ito jelly yung
Biskuit na lang uli. Biskuit.
At ikaw inuubo, baby.
Mm, bawal daw iyon. Ganito ah. Mga puto silo. Ay, ay, ayaw na ganyan. O sige, kuha pa kayo. Dagdagan pa ninyo.
Tama na.
<laughs> Tama na. Kuha ka pa. Sabon na ano, panligo. May sabon kayong panligo. Dilata.
Toothpaste.
Toothpaste. Ang kuhain mo na nga naman toothpaste ay yung nasa box.
Hindi pa kulay ko school yung toothpaste.
Medyo tal pa pong magsalita si Talalay. Ayan po at bali nakapamili na tayo. Ano sasabihin ni Talalay? Ha?
Ang sabi mo?
Ayan po at dala na ni Hycen yung kanyang mga ginrocery.
Thank you po.
Thank you po.
O, tara.
Salamat po.
Salamat po. Laking tulong ito sa amin. Mga grocery.
Ayan.
Salamat po sa sponsor.
Kay Ate Gigi.
Salamat po, Ate Gigi. God bless.
Ayan, marami pong pinamili si Hycen.
Mama, may boxy boy.
Tara, may payong naman kayo, honey.
Oh.
May boxy ball.
Akin at ako na magdadala. Mabigat baga.
Hindi.
Hindi ka!
Thank you po, Ate Gigi. Ayan po, pinamili na po natin si Hycen. Marami rin po yung naggrocery natin. Mga gamit sa bahay. Toyo, mantika, ah, may toothpaste, sabon, shampoo, tapos mga biskwit, pambaon ni Talalay, may sesto, may kape, asukal. Thank you, thank you po, Ate Gigi. Kami lang po yung nag-aabang ng tricycle. At medyo mabigat din po yung dala ni Hycen.
Twelve seconds later.
At aantayin ko lang po si Bossing. At mag-unboxing na rin si Hycen.
Ako po yung nagpapasalamat sa mga sponsor po na nagbigay po sa akin. Napakalaking tulong po ito, sobra.
Yehey!
Ah,
Maraming baon si Talalay.
sweet.
Ang mga biskuit.
Wow! Sarap!
Ito, ang baon, pang sabon. Hindi na kami pabili-bili.
Kami po ay dito na naggrocery sa malapit. At kung kanananay po ay medyo malayo din. Pag kami magta-tricycle ay magkano baga, Mil Hycen?
five sixty.
Pabayan.
Hindi, thirty ang babayan, pero papuntang nakakarin.
thirty daw po ang pasahe pabayan. Tapos ay panakaray sixty. Ay di ninety. Papunta pala doon ay pabalik pa.
Oh.
Kaya kami po dito na rin lang namili sa malapit. Ayan po, mission accomplished na po ulit tayo. Inaantay ko lang po si Bossing na dumating at pabalik na rin po tayo sa bahay. Aba, sakto po at pwede na si Bossing. <laughs> Saktong-sakto. Timing na timing ang dating mo, Bossing. Teo, Mahal ko! <laughs> Ay, ganda ng ngiti ng mahal po namin. May kapartida po si Baby Teo. Ito ay from...
Wow!
Dali, mahal ko! Ah!
<laughs> Good, dali.
<laughs> Nakatulala. Hindi pa alam ang pera. Ayan, Milot ay from galing Florida.
Wow, thank you so much po.
Tapos may one K again.
Wow! Nadagdagan na naman po ang pera ni Teo.
Ito naman ay from Ma'am Milet, Canada.
Mm, thank, thank you po, Ma'am Milet. Thank you so much po.
Gusto niya yan. Ay, ay.
Thank you po.
Thank you po.
Hindi pa alam ni Teo, hindi pa makapagsalita ng thank you.
<laughs> Salamat po.
Teo! Sabihin mo, thank you po. Ikaw nga, dali.
Dali. Thank you po. Sa nagbigay.
Sabi mo, eh, ganun mo ah. Sabi mo, baby ko, thank you po. Thank you po.
Thank you po.
Hindi pa po alam. Wala pa talaga. <laughs>
Thank you so much po. Sa nagbigay po ng cash po kay Teo.